Good morning po. November 1 po ang date ngayon. Ayun, pumunta kami dito. Paglalaro. Ang kasama ko lang, tatatlo lang kami na grupo ng mga malamsit anglers. Tatatlo lang kami. Yan. Tatlo lang kami kasi yung mga kasama namin, mga lasyeng, nandun sila sa bangged. Kaya yung iba, wala namang masakyan. Kaya hindi nakasama. Kaya stay tuned po. Sana malabo yung tubig eh, pero sana may mahuhuli kami. Uy, pulaan. Ayan. <laughs> Wala na kasi yung para ano ko eh, gamit ko. Yun, mga namimingwit doon. Yun. Yan. Bagong spot din dito sa Manabo. Yan. Oh. Pula. Good size. Pakita ka. Ano ba wala? Kita naman?
Haan, di gitanggal to na ni. Nakalutang.
Uy, solve. Oh, naala ni Ken. Kandi. <laughs> Oh. Adda pay kastanan eh. Uy, tallo nga paltat. Yan. Tatlong hito. Swerte ah. Di naalamat ni ko ah. <laughs> Nahuli ni Dario. <laughs> Oh. Dami rin yan. Kala nyo ah. Ito naman po ang huli ko. Yan. Ito yung huli ko po. Oh, may mga ganyan pa oh. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim. Ay, pito. Oh, pito. Nabingwit ko po yan. Galit na galit. <laughs> Galit na galit. <laughs> Yan lang ang huli natin.